Hello guys, good morning. So, alam nyo ba na kung may, sa mga may business owner, alam nyo ba kapag ginagaya kayo ng mga kakumpitensya nyo sa negosyo is hayaan nyo lang sila, guys. Kasi ganyan naman sa business eh. Gaya-gayahan naman yan eh, di ba? So, ang importante is meron kang sariling diskarte, di ba? Meron kang kakaiba sa store mo na wala sa iba. So, yun ang importante doon kahit gayahin ka pa nila, di ba? Ang importante is kumpleto ka. So, yun ang lamang mo sa iba. So, and wag sasama yung loob natin kung ginagaya tayo kasi syempre, tao din sila, naghahanap buhay din sila, may pamilya din sila na binubuhay. So, hayaan na lang natin sila, guys. So, at least, di ba, naging inspirasyon tayo sa kanila para gayahin yung business mo or yung kung anong tinitinda mo, di ba? At least naging inspirasyon ka sa kanila para maging maganda yung store nila. So, <laughs> ganun lang yun, guys. So, meron kasing dito na isang tindahan dito sa katapat ko na ganun. Dati nung nag-uumpisa ako dito is halos walang ano yung store nila, mga hindi sila nagtitinda ng mga chichirya, mga ganun. Pero nung nakikita na nila na mas maraming bumibili dito sa akin, so yun, ginaya na nila ako, bumili na rin sila ng mga chichirya, yung mga ganon. So, para sa akin, hindi naman kawalan yun. So, okay lang yun at least, di ba? Nabigyan natin sila ng inspirasyon na para maging marami din silang maging customer. So, ganun lang naman sa business, guys. So, bigayan lang naman yan. So, nasa tao pa rin yan kung kanino sila bibili. Di ba? So, yun lang. Ang importante dun is maganda yung pakikitungo mo sa mga customer para babalikan ka nila at magkaroon ka ng mga customer na pangmatagalan. So, yun lang, guys.